Umarangkada na ang dry run para sa cashless toll collection sa N L E X. Bahagi yan ng planong gawing one hundred percent R F I D lanes ang mga toll plaza sa expressways. Si Joshua Garcia sa detalye.
Kung ang karamihan sa mga motorista ang tatanungin, malaki na ang diferensya sa bigat ng trapiko sa mga toll plaza sa North Luzon Expressway o N L E X. Sinimulan na kasi ang dry run para sa cashless toll collection sa ikalimang batch ng mga toll plaza. Ayon sa N L E X Corporation, kabilang sa mga ito ang mga toll plaza ng Balintawak, San Simon Southbound Exit, Porac at Floridablanca. Ayon sa mga motorista, napapanahon ito, lalo't nalalapit na ang holiday season. Mas mainam naman daw talaga kung naka-R F I D lahat. Wag lang daw magkakaproblema sa reading nito sa mga toll booth.
Oo, pabor ako kasi mas mabilis, mas maganda. Mm, katulad niya mag mag ano, mag-holiday, mabilis siya.
Yeah, yes, yes. R F I D maganda pa rin.
Di ko alam, last day na pala ngayon.
Ah, mabilis eh. Wala ring ano eh.
Kasi lagi kami doon eh, sa South.
Kumbaga pag wala kang pera, okay lang din basta may load.
Hindi naman kami, ngayon lang ako nabiyahe.
Ayon kay Toll Regulatory Board spokesperson Julius Corpus, bahagi ito ng plano na gawing one hundred percent R F I D lanes na ang mga toll plaza sa expressways. Kapag walang naging problema, ay inaasahan ng kanilang tanggapan na maisasakatuparan muli ito sa lalong madaling panahon.
Ayaw ho natin kasing maulit yung mga naging problema natin noong magpatupad tayo ng cashless. So yun po ang iniiwasan natin. Kaya tayo nagsasagawa ng dry run sa ngayon. Pagkatapos po nitong dry run na i-assess po ng ating tanggapan kung ano ang naging resulta. Bago man lang magrekomenda ang aming tanggapan sa D O T R na kung pwede ipatupad na po muli yung cashless uh, or contactless officially.
Samantala, nakatakda naman simulan ng dry run para sa cashless transaction sa Calax, Greenfield Mamplasan at Santa Rosa Toll Plaza. Tuloy-tuloy naman ang cashless collection dry run sa mga toll plaza sa Ciudad de Victoria North at Southbound, Santa Rita Northbound, Pulilan North and Southbound, San Simon Northbound, Mexico Dau Southbound, Tabang at Angeles. Habang sa Subic Clark Tarlac Expressway o S C T E X, nagsasagawa na rin ng cashless dry run ng Dolores at S F E X Toll Plaza. Patuloy naman na pinapayuhan ng T R B ang mga motorista na magpakabit na ng R F I D para sa mas mabilis na transaksyon at mas maalwan na biyahe. Joshua Garcia, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.